Maganda, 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 magandang tanghali sa inyo mga idol. Tara, samahan nyo ako pumunta sa Albay Legazpi. Tara!
Lay! Uwi na ako, Lay!
Tawid! Oh, tawid! Eh, tatawid lang. Tatawid ah. Tatawid ko lang kayo.
Tayo mga idol, sasakayan ng ng Albay Legazpi idol. Sasamahan nyo ako mga idol. Mag hahanapin natin tikitan mga idol ha. Punta tayo sa may tikitan mga idol. Yan mga idol oh. Ayan ang bus mga idol. Tara na, samahan nyo ako. Mga idol, dito tayo sa may tikitan mga idol. Kukuha tayo ng ticket mga idol. Papuntang Albay mga idol. Tara na mga idol, samahan nyo ako. Mga idol, bibili na kami ng ticket. Bibili na kami ng ticket mga idol. Bibili na kami ng ticket. Ito yung kasama namin si Kuya Cupino. Shoutout ko muna Kuya Cupino. Yun o. Tikitan mga idol. Plato muna si Kuya Pino kaya. Ayan o. Shoutout daw mga idol. Sabi ni Kuya Pino. Yan. <laughs> Back to normal tayo. Albay Legazpi mga idol. Tara na, samahan nyo kami. Mga idol. Waiting tayo dito ngayon mga idol. Waiting. Dahil six thirty pa ang alis ng bus mga idol. six thirty pa. Maghihintay muna tayo ng oras mga idol. Kaya one to one to ba tayo si idol ha, mga idol. Mamaya samahan nyo ako mamaya pagbiyahe na mga idol ha. Kaya mga idol, madami naghihintay mga idol, madami nag-aantay mga idol ha. Mamaya maya mga idol. Malapit na magdilim mga idol. Ang oras natin alas tres pala mga idol. At ang lakas ng ulan mga idol. Malakas ang ulan mga idol, malakas na. Mga idol, nakasakay namin sa bus idol sa Legazpi. Yan mga idol, bayan ang bus namin mga idol. Oh. Yan, paalis na kayo mga idol. Tayo na biyahe na mga idol, mga six thirty, uh, alis na yung bus mga idol. Tara, samahan nyo kami sa pag pagpamasyal mga idol. Yan mga idol, dito na kami sa loob ng bus oh. Yan, yan. Hintay na kami paalis mga idol. Naka-vlog nga yan. Over namin mga idol. Stop over kami rito sa, ewan ko saan to, Lucena ata to mga idol. Lucena siguro to mga idol. Oh, stop over. Dito kami nag-stop over mga idol. Yan ito mga idol, saan tayo nag-stop over. Stop over, yun oh.
Ito mga idol. Nag-stop over kami rito mga idol. Dito kami nag-stop over mga idol. Mamaya ulit mga idol. Balikan ko kayo mga idol. Nagtatambay sila dyan. Nagtatambay sila kasi naka bantay ngayon ang mga idol natin. Yun oh. Oh. Ayun, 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 oh. Wow! Nakatambay na ngayon sila ngayon dyan. Ah, break time kasi ngayon mga idol. Mamaya ulit, abangan nyo mga idol ha. Ah, break time eh. Ayan, ayan. Over na naman po kami mga idol. Stop over. Stop over na naman kami mga idol. Ayan na mga idol, nag-stop over na tayo mga idol. Stop over. Ayan mga idol, stop over tayo. Ngayon mga idol, stop over muna. Stop over muna tayo mga idol. Stop over muna tayo mga idol. Ayan mga idol, stop over. Araw ng kain-kain muna tayo mga idol. Ayan mga idol. Pwedeng sansan na to mga idol. Ayan mga idol. Nasa Naga na kami mga idol. Malapit na kami sa Legazpi mga idol. Good morning mga idol. Oo. Good morning na mga idol. Malapit na kami sa Legazpi mga idol. Nasa Naga na kami mga idol. Malapit na kami sa Legazpi mga idol. Good morning mga idol. Oo. Good morning na mga idol. Malapit na kami sa Legazpi mga idol. Ayan na mga idol. Lumabas na ang araw mga idol. Malapit na tayo sa Albay Legazpi mga idol. Ayan na oh. Ayan na mga idol. Malapit na tayo sa Albay Legazpi. Samahan nyo ako mamaya mga idol ha. Malapit na tayo mga idol. Ayan mga idol.
Naboa L C C. Yan mga idol. Nandito kami ngayon.
Open natin, open natin.
Naboa L C C. Andito na naman kami sa Mayon mga idol. Ayan oh, andito na kami, nakalatag na naman kami. Andito mga idol. Andiyan na mga idol. Eh, mamaya naman ulit mga idol ha. Samahan nyo ako sa pamasyal mamaya mga idol. Andito naman tayo sa Mayon Volcano. Good morning mga idol. Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa Mayon Volcano mga idol. Nandito naman tayo sa Albay Legazpi mga idol. Ayan mga idol. Albay Legazpi tayo mga idol. Yan, ito na naman tayo sa Albay Legazpi. Good morning mga idol. Good morning, good morning, good morning. Kumakain na namin tanghalian mga idol dito sa family memorasyon mga idol. Ayan o. Mga idol. Kumakain kami. May ano pa, alak pa mga idol. Eh, kain muna daw bago tumagay kaya man mga idol ha. Kaya tayo mga idol, hindi ko na kayo mabibidyoan ha. Saka ko na ibabalikan kasi ano, busy pa ako ngayon, kakain muna ako ha. Ganyan na yan. Sabi na.